Ito ay nilalayong maging isa sa pinaka-epektibong sandata ng Rusya. Isang stealth missile na inilunsad mula sa ikalimang henerasyon na fighter jet, ang Su limampu't pito, kayang umiwas sa depensa sa himpapawid at tumama ng malakas, makapangyarihan, tago, at tila di mapipigilan. Para kay Vladimir Putin, inaasahan na ang missile na ito ang magiging malaking banta ng Rusya sa mga lungsod ng Ukraine. Ngayon, isa sa mga missile na iyon ay naging nagliliyab na basura. Napabagsak ng Ukraine ang isa sa pinakalihim na missile ng Rusya at nagawa nila ito gamit ang isang sandata na hindi talaga dinisenyo para labanan ang mga missile. Nagngingitngit si Putin nang masapul ng Ukraine ang kanyang stealth missile gamit ang murang teknolohiya. Oktubre labing isa, iniulat ng United dalawampu't apat Media ang matagumpay na pagsira ng Ukraine sa isang missile. Nabanggit na napabagsak ng Ukraine ang isang K H animnapu't siyam missile, isa sa pinaka-stealth na missile ng Russia, gamit ang Advanced Precision Kill Weapon System Interceptor na tatalakayin pa ng mas detalyado sa video. Sa ngayon, ang mahalagang punto ay ang Advanced Precision Kill Weapon System ay isang laser-guided na rocket na kayang sirain ang mga target sa ere. Ang laser guidance ay ginagawa ang Advanced Precision Kill Weapon System na perpekto para sirain ang mga mababagal na gumagalaw na drone. Ginamit ng Ukraine ang sistema para pabagsakin ang isa sa pinakamahusay na misil ng Russia. Pinakamaganda, nakuha ng Ukraine ang tagumpay gamit ang mas murang rocket kaysa sa napinsalang misil. Bawat K H animnapu't siyam ay nagkakahalaga ng humigit kumulang limampung libo para gawin ng Russia, ayon sa ulat ng Euromaidan Press noong Setyembre. Ayon sa United dalawampu't apat Media, nasa dalawampu't limang libo lang ang halaga ng rocket na ginamit ng Ukraine, mas mababa kaysa karaniwan. Ibig sabihin, nakakuha ang Ukraine ng dalawampu sa isa na balik gamit lang isang rocket na hindi dapat makalapit sa K H animnapu't siyam habang lumilipad. Maaaring itanggi ng Rusya ang nangyari, pero hindi nila magagawa dahil may video ang Ukraine ng insidente. Ipinaskil ng Air Command East ng Ukraine bilang Facebook Reel. Ipinakita ng video ang nangyari sa missile ng Rusya mula sa pananaw ng weapon system ng Ukraine. Ang Advanced Precision Kill Weapon System, makikita ang missile na mabilis na lumilipad sa himpapawid habang nakalock at sinusundan ito ng Advanced Precision Kill Weapon System habang nasa ere. Mapapansin ng matamang manonood ang laser pointer ng Advanced Precision Kill Weapon System na kumikislap sa Russian missile habang mukhang magsisimula ng magdepensa ang K H animnapu't siyam pinindot ang gatilyo at pinaputok ang rocket ng Ukraine. Malinaw ang resulta para sa lahat. Ang K H animnapu't siyam ay napasabog at nadurog ng isang dalawampu't limang libong dolyar na rocket. Ang video ay agad na napunta sa Open Source Intelligence Technical X account. Ang Open Source Intelligence ay Open Source Intelligence, kung saan kadalasang nagbibigay ang Open Source Intelligence Technical ng video analysis at interesanteng statistics. Kaugnay sa digmaan sa Ukraine, Ito ang sinabi nila tungkol sa video ng Ukraine ng isang Ukrainian na bampira. Brawler surface-to-air missile system na nagpapabagsak ng Russian K H anim na siyam cruise missile gamit ang murang Advanced Precision Kill Weapon System laser-guided rocket. Ayon pa sa outlet, pinatutunayan ng video na bukod sa pagiging anti-drone na sandata, kaya ring pabagsakin ng plataporma ang mas malalaking banta. Kaya galit na galit si Putin. Maaari ngang mawalan ng maraming drone ang Russia hanggat kayang pabagsakin ng Ukraine ang mga ito mula sa himpapawid. Kaya ng Russia gumawa ng mas maraming drone dahil mura at madaling palitan ang mga ito. Ngunit ang missile na nagkakahalaga ng limampung libo ay malaking gastos para wasakin ang lungsod sa Ukraine. Kung kayang pabagsakin ng Ukraine ang mga missile na iyon gamit ang isang rocket na mas mura ng malaki, malaking tipid yon. Alam ni Putin na kung magbibigay pa ang kanluran ng laser-guided rocket, bababa ang bisa ng K H animnapu't siyam ng Russia. May nabanggit ang open source intelligence na interesante. Sinabi nilang ginamit ng Ukraine ang isa sa kanilang Brawler surface-to-air missile o surface-to-air missile system para iputok ang Advanced Precision Kill Weapon System. Di malinaw ang halaga ng sistemang ito, pero di rin mahalaga dahil pwedeng paulit-ulit gamitin ng Ukraine ang isang Brawler. Ang K H animnapu't siyam at Advanced Precision Kill Weapon System na ginamit ng Ukraine ay sandatang isang beses lang magagamit. Ito ay ginawa para maglunsad, bumiyahe at sumira, hindi para maglunsad, bumiyahe at masira. Nagtagumpay ang Ukraine sa kanilang kamangha-manghang gawain sa isa na namang gabi kung kailan naglunsad ang Russia ng matinding pag-atake mula sa himpapawid. Si Militani ang may detalye tungkol sa pag-atake ng Russia at binanggit niyang nangyari ito noong Oktubre sampu. Nakita rito na nagpakawala ang Russia ng maraming drone, cruise at ballistic missile laban sa Ukraine. Mukhang tinangka ng Russia na sirain ang infrastruktura ng enerhiya ng Ukraine sa pag-ataking ito at medyo naging matagumpay sila. Nasira ng mga missile at drone ng Russia ang ilang infrastruktura at mga tirahan. Tinamaan ang Kiev at nawalan ng kuryente ang ilang bahagi ng kabisera ng Ukraine. Tinarget ang Pechersky District, kung saan tumama ang debris ng Russian drone sa ilang tirahan at nagdulot ng sunog. Naranasan din ng Podilsky at Desniansky districts ang problema sa debris ng drone. Bumagsak ang labi ng Russian Shahed malapit sa bukas na lugar at klinika ayon sa ulat. Ang mga pasilidad ng infrastruktura ay inatake rin sa Zaporizhia sa panahon ng panggabing pag-atake ng Russia mula sa himpapawid, kung saan ang paulit-ulit na pambobomba ay nagresulta sa pagkamatay ng isang pitong taong gulang na batang lalaki. Sa Kyiv naman, ang pag-atake mula sa himpapawid ng Russia ay nakasugat ng hindi bababa sa labindalawang katao, walo sa kanila ay kinailangang dalhin sa ospital. Malaking pinsala ang idinulot ng Russia noong Oktubre sampu Mas malala pa sana ang pinsala kung hindi napabagsak ng Ukraine ang K H animnapu't siyam gamit murang laser-guided rocket. Ngayon tatalakayin natin ng mas malalim ang sandatang ginamit at napabagsak ng Ukraine. Ang unang pagtutok ay napunta sa Advanced Precision Kill Weapon System na isang kakaibang kagamitan. Sabi ng United dalawampu't apat Media, ang sandata ay dinevelop ng B A E Systems na isang nangunguna sa teknolohiyang panghimpapawid at nakabase sa United Kingdom. Programa ito ng Kagawaran ng Tanggulang Pambansa ng Estados Unidos, kaya hindi sandata ng Ukraine ang Advanced Precision Kill Weapon System. Napatunayan ng Ukraine na mas kapaki-pakinabang ang kanluraning rocket kaysa sa inaasahan ng kanluran at ni Putin. Kawili-wili ang Advanced Precision Kill Weapon System dahil isa itong conversion kit, hindi isang hiwalay na rocket. Ayon sa United dalawampu't apat Media, bawat kit ay ginagawang precision-guided munition ang pitungpung millimeter Hydra rocket. Sa pagdagdag ng laser seeker, ginagamit nito ang semi-active laser guidance o semi-active laser guidance na maaaring siyang susi kung bakit nagawa ng Ukraine na gamitin ito para subaybayan at pabagsakin ang isang Russian stealth missile. At ginagamit na ng Ukraine ang Advanced Precision Kill Weapon System simula pa noong dalawang libo at dalawampu't tatlo. Sa maraming paraan, ang Advanced Precision Kill Weapon System ay katulad ng Glide Rocket Kit ng Russia na nagdulot ng matinding pinsala sa Ukraine. Ang mga kit na iyon ay nagko-convert ng mga ordinaryong bomba. Kadalasan ay mula sa napakalaking imbentaryo ng Russia ng mga fab bomb noong panahon ng Soviet upang maging mga sandata na kayang lumipad ng mas malayo dahil sa isang pares ng natitiklop na pakpak at isang simpleng guidance system. Ginagawa ng Advanced Precision Kill Weapon System ang kapareho sa depensa ng Ukraine, ngunit mas pinapahusay nito ang katumpakan ng mga rocket kumpara sa glide bomb ng Russia. Nagbigay pa ng detalye ang Naval Air Systems Command na ang Advanced Precision Kill Weapon System Guidance System ay halos isang daan at walumpu't limang pulgada ang haba. Kapag inilagay sa rocket, ginagawang halos pitumpu't apat na pulgada ang haba ng sandata ng guidance system. Ang karaniwang Advanced Precision Kill Weapon System ay tumitimbang ng humigit kumulang tatlumpu't dalawang libra, kung saan ang guidance system ay bumubuo ng mga siyam sampung libra ng timbang na iyon. Mabilis din ang rocket na ginamit ng Ukraine. Umaabot ito sa pinakamataas na bilis na halos isang kilometro bawat segundo, nakatumbas ng humigit kumulang dalawang libo dalawang daan at tatlumpu't anim milya bawat oras. Halos Mach tatlo na yan. Kaya siguro nagawa ng dalawampu't limang libong dolyar na rocket ng Ukraine na tamaan ng K H animnapu't siyam. Tungkol naman sa warhead ng Advanced Precision Kill Weapon System, may dala itong sampung libra ng pampasabog dahil gumagamit ito ng lumang Hydra rockets. Dagdag pa. Ayon sa Naval Air Systems Command, Masayang ibinabahagi ng United Kingdom ang sandatang ito sa mga kanluraning kasosyo. Ginagamit ito ng Estados Unidos at ngayon, tuloy-tuloy na rin ang supply ng Advanced Precision Kill Weapon System kits sa Ukraine. Hindi rin ito bagong konsepto. Ayon sa produkto ng B A Systems, mahigit sampung taon nang napatunayan sa labanan ang Advanced Precision Kill Weapon System at ang pangunahing bentahe nito ay ang pagtama sa target ng eksaktong-eksakto habang pinapanatiling minimal ang pinsalang maaaring idulot sa paligid. Sa K H animnapu't siyam pinasabog ng Advanced Precision Kill Weapon System ang rocket hanggang magkapira-piraso. At ang pinsala sa paligid ay mula sa debris ng rocket na bumagsak. Ayon sa B A E Systems, ang Advanced Precision Kill Weapon System System ay pumapagitna sa pagitan ng mga hindi guided na rocket at mas malalaking anti-armor na bala na karaniwan sa lahat ng sangay ng militar ng Estados Unidos, Navy, Marine Corps, Army, at Air Force. Ang Advanced Precision Kill Weapon System System ay palaging nagbibigay ng tumpak na katumpakan para sa pinakamataas na bisa laban sa mga malalambot at bahagyang nakabaluting target sa mas mababang halaga kumpara sa ibang mga sistema. Ang pagpuno sa agwat na iyon ang naging pabor sa Ukraine. Hindi kayang pabagsakin ng karaniwang rocket ang K H animnapu't siyam maliban kung sobrang swerte. Hindi dahil sa katumpakan. Sabi ng B A E, kakaunti ang anti-armor na bala ng Ukraine at mas mahal pa ito kaysa sa Advanced Precision Kill Weapon System. Gumagamit ang Ukraine ng ganitong sistema at ang Estados Unidos, Made Patriot ang pinakakilala. Kung makukuha ang parehong resulta, gamit ang dalawampu't limang libo rocket kaysa sa mas mahal na air defense missile, maaaring itabi na ang mas mabibigat na sistema para sa mas matitinding banta kaysa sa pinakawalan ng Russia noong Oktubre sampu. Hindi sinaunang sandata ang Advanced Precision Kill Weapon System. Talagang matalino ang kagamitang ito na matagumpay ng ginamit ng Ukraine sa loob ng ilang taon, pero hindi tulad noong Oktubre sampu. Perpekto ang sistemang sandata na ito laban sa mga drone at nakapirming banta. Mas kahanga-hanga na nasira ng Ukraine ang isa sa pangunahing misil ng Russia gamit lang isang rocket, gamit lang ang isang kit, napaka-impresibo na. Sige, suriin muna natin ang detalye ng K H animnapu't siyam para malaman ang sagot. Ibinibigay ng Militani ang pangunahing impormasyon sa ulat nito tungkol sa nagawa ng Ukraine. Ayon dito, inilabas ang K H animnapu't siyam noong dalawang libo siyam, kahit na tinawag pa itong K H limampu't siyam M K dalawa noon. Gawa ito ng Raduga State Machine Building Design Bureau ng Russia at muling dinisenyo noong dalawang libo at labinlima para maisama ang mga stealth na elemento na sana'y pumigil sa pagpapabagsak ng Ukraine gamit ang Advanced Precision Kill Weapon System. Natira na lang matapos ang muling disenyo ay ang guidance system ng missile dahil binago rin ang katawan nito para maging compatible sa bagong Su limampu't pito fighter jets ng Russia. Bukod sa mga jet na iyon, pwedeng maglunsad ang Russia ng K H animnapu't siyam mula sa Su tatlumpu, M K Su tatlumpu't apat, Su tatlumpu't lima, Mikoyan Gurevich, dalawampu't siyam K at Mikoyan Gurevich, tatlumpu't lima S na aircraft. Ayon sa Russia, ang missile ay may warhead na tumitimbang ng halos anim na raan at walumpu't tatlong libra, mas mabigat kaysa sa sampu warhead ng rocket na naglunsad ng K H animnapu't siyam noong Oktubre sampu. Hindi kailangang magtrabaho ng husto ang rocket kung mabigat ang warhead ng missile. Kapag sumabog ang rocket, warhead ng missile na ang gagawa ng natitira. Ayon kay Militani, ang K H animnapu't siyam ay umaabot ng anim na raan at dalawampu't dalawang milya kada oras, mas mabagal kaysa Advanced Precision Kill Weapon System, at may abot na isang daan at walumpu hanggang dalawang daan at limampung milya. Ito ay isang long-range na missile na mabilis, pero hindi kasing bilis ng rocket na sumira rito. At dahil sa napakalaking warhead nito, tiyak na magdudulot ito ng matinding pinsala kung pinayagan ng Ukraine na tamaan nito ang target. Pagkatapos, may aspeto pa ng K H animnapu't siyam na dapat sana'y magpapahirap na tamaan ito dahil sa stealth capabilities nito. Iniulat ng Army Recognition na ang K H animnapu't siyam ay may material na sumisipsip ng alon sa estruktura nito. Ang mga material na ito ay dapat magpababa ng radar cross-section ng misil, kaya't mahirap itong matukoy at salagin ng mga air defense system. Ang maliit na radar cross-section ay makakatulong sa malalaking pag-atake sa himpapawid ng Rusya dahil mahihirapan ang depensa na makilala ang misil sa dami ng drone na ipinapadala sa Ukraine. Marahil ganun natunto ng Ukraine ang Advanced Precision Kill Weapon System, baka nagmukha itong drone sa radar. Ngunit natuklasan ng Ukraine na misil pala ito nang makuha na nila ang target. Tiyak na ipinagmamalaki ng Rusya ang misil na ito. Noong Pebrero dalawang libo at dalawampu't apat, tinukoy ng militar ng Bulgaria ang K H animnapu't siyam bilang isang stealth stunner na nakakaiwas sa intelihensya ng kanluran. Tiyak na natuwa si Putin kung nabasa niya ang ulat. Sa wakas, may missile na ang Russia na mahirap pabagsakin ng mga sistemang panlaban ng kanluran. Ayon sa ulat, mas stealthy ang missile na ito kaysa sa karamihan ng katapat nito sa kanluran. Ipinagmamalaki ng mga gumawa ng K H animnapu't siyam na ito raw ang isa sa pinakatumpak na cruise missile ng Russia na may error margin na tatlong metro lang ayon sa Bulgarian military. Bukod dito, nangingibabaw ito dahil sa kakaibang hugis at materyales ng missile, kaya mas malawak ang dispersion area kumpara sa Franco-British Scalp E G Storm Shadow, Estados Unidos Air-to-Ground Missile, isang limang walo Joint Air-to-Surface Standoff Missile at Taurus ng Germany. Isang posibleng kalamangan ng K H animnapu't siyam. Pero hindi ito naging hadlang sa Ukraine na mapabagsak ang stealth stunner ng Russia.
gamit ang dalawampu't limang libo rocket. Siguradong nagngingit-ngit na si Putin tungkol doon dahil napahiya ang Russia sa paraang hindi niya inasahan nang pakawalan ang K H animnapu't siyam. Gayunpaman, siguradong mas magagalit pa siya sa katotohanang hindi ito ang unang beses na napahiya ang Russia pagdating sa kanilang advanced stealth missile. Sa totoo lang, hindi ito unang beses sa mga nakaraang linggo. Kahit kahanga-hanga ang pagsira ng Ukraine sa K H animnapu't siyam gamit ang Advanced Precision Kill Weapon System, mas nangingibabaw pa rin ang mas malaking nagawa nila noong Setyembre labing siyam. Napabagsak ng Ukraine ang K H animnapu't siyam gamit ang makinang baril mula unang digmaang pandaigdig at bala na mahigit labing isang dolyar lang. Alamin pa ang detalye tungkol dito sa aming video na tumatalakay sa mga nangyari. Malinaw ang mensahe. Maaaring hindi kasing galing ng ipinagmamalaki ni Putin ang pinakakahangahangang stealth missile ng Russia. At kahit na totoo nga ang mga sinasabi tungkol sa stealth nito, hindi pa rin maganda ang dating nito para sa Russia na ang mga sistemang hindi naman inaasahang kayang pabagsakin ang K H animnapu't siyam ay nagagawa ito. Ano ang kahulugan nito para sa kinabukasan ng depensa ng Ukraine laban sa K H animnapu't siyam ng Russia? Kahanga-hanga pa rin ang mapabagsak ang Russian stealth missile gamit ang Advanced Precision Kill Weapon System. Hindi natin dapat ipalagay na magiging normal na ito para sa Ukraine sa hinaharap. Magandang malaman iyon. Kaya ng dalawampu't limang libong dolyar na rocket, sirain ang K H animnapu't siyam kung makita ito ng mga operator habang lumilipad ang Russian missile. Gayunpaman, malayo iyon sa kasiguraduhan. Kaya, malabong agad palitan ng Ukraine ang air defense systems nito ng Advanced Precision Kill Weapon System rocket. Gayunpaman, maganda pa rin para sa Ukraine na may isa pa silang panibagong paraan ng depensa sa himpapawid. Kailangan ng Ukraine ang lahat ng paraang makukuha nila. Patuloy na tumitindi ang mga missile at drone attack ng Russia habang lumilipas ang dalawang libo at dalawampu't limang ang linggo bago na itabla ang K H animnapu't siyam ay naging lalo pang masakit para sa Ukraine. Bukod sa nabanggit na pag-atake sa video, libo-libong aerial projectile ang inilunsad ng Russia sa Ukraine noong unang linggo ng Oktubre. Ayon kay Pangulong Volodymyr Zelensky ng Ukraine, ayon sa World Health Organization at Al Jazeera, nagpakawala ang Russia ng tatlong libo at isang daang drone, siyamnapu't dalawang missile at isang libo tatlong daan at animnapung glide bomb. Katumbas ito ng apat na libo at limang daang projectile sa isang linggo. Kaya anumang meron ng Ukraine na kayang pabagsakin ang pinakamalalakas sa mga projectile na iyon ay malaking tulong. Ayon sa Defense Blog, ang bisa ng sistema laban sa stealth missile tulad ng K H animnapu't siyam ay nagpapakita ng mahalagang bagong kakayahan para sa depensa ng himpapawid ng Ukraine at ng adaptability ng mga kanlurang sistema sa kanilang layered defense network. Bagong kakayahan ito na tiyak ikatutuwa ng Ukraine at magpapagalit lalo kay Putin. Nasabi na noon, hindi talaga inaasahan na magagawa ng Advanced Precision Kill Weapon System ang nagawa nito noong Oktubre sampu.
Ngayong alam ng Ukraine na kaya nila, posibleng subukan nilang gamitin ang mga rocket para mas marami pang Russian missile ang mapabagsak. Hindi papalitan ng Advanced Precision Kill Weapon System ang meron na sa Ukraine, gaya ng nasabi. Pero sino ang nakakaalam? Sa pag-usbong ng interceptor drone na kayang pabagsakin ang Russian Shahed-type unmanned aerial vehicles, posibleng mas maraming Advanced Precision Kill Weapon System ang italaga laban sa mga missile sa hinaharap. May isa pang aspeto sa ginawa ng Ukraine na maaaring di gaanong mapansin. Ang K H animnapu't siyam ay hindi lang basta misil na ginawa ng Russia para gamitin sa Ukraine. Ito ay misil na balak ibenta ng Russia. Sinusubukan na talaga ng Russia iyon. Noong Hunyo dalawampu't isa iniulat ng Defense In na iniaalok ng Russia ang kanilang K H animnapu't siyam stealth missiles sa India para magamit sa Su tatlumpu S ng huli. Ayon sa ulat, dadagdagan ng mga missile ang stockpile ng Scalp ng Indian Air Force. Sinabi rin nito na pinalalakas ng Russia ang matagal ng relasyon sa India sa pagbebenta ng armas. Yan ay isang ugnayan na tiyak na nangangailangan ng pagpapalakas. Sa nakalipas na ilang dekada, ang pag-asa ng India sa mga armas ng Russia ay unti-unting bumababa. Ayon sa Center for Countering Disinformation, noong Disyembre dalawang libo at dalawampu't apat sinabi nilang pitumpu't anim porsyento ng armas na inangkat ng India noong dalawang libo siyam ay galing Russia. Pagsapit ng dalawang libo at dalawampu't tatlo, bumaba na ito sa tatlumpu't anim porsyento na nagpapakita ng malinaw na paglayo ng India sa mga armas ng Russia. Maaaring umasa ang Russia na ang alok nitong K H animnapu't siyam missile sa India ay makakatulong para baligtarin ang trend na iyon. Ngayon tanong, interesado pa kaya ang India sa stealth missile na kayang pabagsakin ng dalawampu't limang libo rocket? Maaaring ipalagay na ang dolyar, limampung libo presyo ng K H animnapu't siyam na nabanggit ay gastos sa paggawa ng Russia, hindi ang presyong ibebenta nila ang missile. Posibleng may dagdag pa itong presyo at kailangan ng India bumili ng maraming missile para matiyak ang sapat na inventaryo. Handa na ba silang harapin ang panganib ngayong alam na nila ang nangyayari sa K H animnapu't siyam sa Ukraine? Siguro o baka hindi rin. Kung piliin ng India na iwasan ang K H animnapu't siyam, maaaring nagkaroon ng positibong epekto para sa Ukraine noong Oktubre sampu. Tinatanggol lang ng bansa ang sarili laban sa bagong pag-atake ng Russia sa himpapawid. Kung lalong mapahiya ang K H animnapu't siyam, mahihirapan na itong ibenta ng Russia at lalo pang maaapektuhan ang armas nilang industriya. Nang magsimula ang digmaan sa Ukraine, isa sa pinaka-advanced na bala ng Russia ay maaaring hindi pala ganoon ka-advanced. Sa pinakamababa, isa pang K H animnapu't siyam ang napabagsak.
Dahil ito sa isang Advanced Precision Kill Weapon System strike ay isa ng K H siyam na siyam na hindi na makakapinsala ng malaki sa isang lungsod sa Ukraine. Ngayon, pwedeng simulan ang pagtanggal ng mas maraming unit ng Advanced Precision Kill Weapon System laban sa drone sa hinaharap, hindi lang dahil sa interceptor drone ng Ukraine. Napabilib ng isang Ukrainian team ang bansa matapos gumawa ng sariling aparato na kayang magpabagsak ng Russian drone sa labanan. Alamin pa ang iba sa aming video at huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa mas marami pang balita tungkol sa pinakabago at pinakamagagandang tagumpay ng Ukraine laban sa Russia.